I'm not coming back.
We miss you a lot, huh?
Ah, thank you. I miss you also. <laughs>
And your daughter and son living here, no?
Yeah.
Only you and husband going there.
Yes, yes, yes.
Sometimes we can visit here, no?
Yeah. <laughs>
See you soon, happen.
Mm, thank you, Kuya.
Salamat.
<laughs> Grabe, hanggang dito sa tindahan, tinan nyo. Mamimiss ka namin, sabi nila. <laughs>
For some hearts are just too hardened to receive the kingdom seed. But could it be a friendly smile is what they really need? Just a smile can lift a weary heart. Just a smile can help us make a start. When you've done your best, praying you succeed, then you will see a smile is what we need.
Ngayon guys, nag-shower lang ako. Pupunta naman kami kay Mami Beth. Hectic ang schedule ko ngayon. <laughs> Ngayon si Papa kasama ko. Walang naiba. <laughs> Sana makapag-upload pa ako mamaya. Mag-e-edit pa ako guys pagka galing namin sa dinner. Malilate sigurado yung ano, yung uh, video natin sa araw na ito. Friday, super busy. May ano, may imbitasyon na yung kaibigan namin ng dinner. So, kahit na may pinuntahan tayo, kahit napagod tayo, puntahan na natin kasi ito na yung bonding moment na ano na huling bonding na siguro dito sa Dubai.
Now your turn.
Yeah, your turn. Pupunta kami ngayon kay Gary at Beth, kaibigan namin. Nag-iimbita para sa amin sa party.
Party, dinner.
Party dinner. Masalama party.
Malapit lang naman, dito lang sila.
Kaya nga.
<laughs> Doon kami, parang tumawid lang kami eh. Ito ba yon sa kanila? <laughs> Ay, oo, ito. Saan ang daan? Parang dito ang daan. <laughs> Ayan siya! <laughs> Tumawag lang ako dito. <laughs> Asa? Dito, mami? Anong?
one zero two?
Ah, siya, sige, sige. <laughs> Akala mo malayo, ano? Lapit lang. Tapos, nalimutan namin yung room number nila. Ayun. Tumawag lang kami. <laughs> Tumawag lang kami dun sa tapat. Buti narinig tayo kagad na nahal.
Mm.
Dito. Parang doon mas malap-, ay, mas malapit doon, ano?
Oo. Malapit dun.
Mm-mm. Andi, andito na tayo eh.
Layo. Dito.
Ha? one zero five. Ano yung kasunod? Ano yan?
Zero three.
one zero four. <laughs> Diyan nga. one zero three.
Doon tayo galing, mas pupunta tayo.
Oo. Andito kami guys sa terrace. Ayan, nag-abutan na lang sila. <laughs> Ayan. Sige na, Papa.
Mainit.
Dasog, dasog. Mm. Naku, parang ang dami naman niyang hinanda. Ano yan? Gulaman. Tapos, wow! Parang ginataan, hipon. Oh, sarap. Naku, ito yung sinigang. Wow, I love it. Yan pa. Wow, prutas. Itong gusto ko, yung mga ganyan. Sinigang. <laughs> Ay, si Mami Beth, yung aking kaibigan, maghihiwalay na kami.
Naku po. Naku, oo nga eh. Kaya nga nalulungkot ako.
Kaya nga, Mami.
Kung tutuusin ko lang pa 'tong time na 'to eh. Kaya lang talagang nai uh, naiintindihan ko naman ikaw, Mami.
Oh, hapit na hapit kasi. Oo, ganun talaga. Oo, pasensya na.
Pero masaya ako kasi susunod na rin kami. <laughs>
<laughs> Sige na.
Susunod na rin kami later on, tinan mo, Mama.
Mm, kaya nga.
First listen.
Ayan. Ay, ang bilis lang pala. Pauwi na kami, nag-ano kami, oh. Sa hagdan kami dumaan. <laughs> Asan ka na, ayun? Kalimutan ko palang mag-ano, C R kila Betsy Bay. Ay, ito lang pala. Saan ba dumaan kanina? Dito din ba? Ay, doon sa kabila? Sa kabila? <laughs> Ang ganda ng building nila, oh. Ay, hindi na kasi makita eh. Gabi na. Yahatid kami. <laughs> Doon ako pang.
Ayos lang naman. Natapos kayo mga tarba-trabaho. Konti na lang tira.
Ipapasyal kayo sa amin, Gary.
Oo, pagka kami nakalungkot kami ron. Sasakyan kami.
Oo. Punta tayo ng Nueva Ecija. Hi guys, andito na kami ni Papa sa bahay. So ayan, anong oras na ngayon ay ten twenty-one. Mag-e-edit pa ako. Malilate yung upload ngayong gabi. Pasensya na guys, masyadong hectic yung schedule ko sa araw na ito. So ihahabol ko naman ngayon yung uh, video natin para di bale bukas ng umaga paggising ninyo, meron kayo mapapanood. Hello guys! Good morning! Sabog-sabog na naman ang ating buhok. Pa, good morning!
Morning.
Morning, Kya! Dito na naman ako manggugulo sa kanilang dalawa. Ayan o. <laughs> Gumagayak na silang dalawa. Hindi nagluto si Clark ngayon. Yung dinating ko na chicken kagabi. Yun yung ano, inulam nila. Kain na, Pam. Kain ka ng rice? Sabi ni ate mo kagabi, may bibilin daw ba ako sa ano, Carrefour? Sabi ko naman, sabi ko, bibilin ko lang mga ano lang, mga, mga spices lang. Sabi niya, bakit spices lang bibilin mo? Bumili tayo ng mga gusto mo ah, sabi niya. <laughs> Kasi spices ko three hundred plus. <laughs> Ang dami, hal. Grabe, oo. Ah, bye-bye. Yan yung ano, yung t-shirt na bigay ni Ate Cheng sa kanya. <laughs> Yung I D mo, cellphone. Mm. Bye.
Ay, punta na ako.
Bye-bye. Ingat ka anak ah.
Bye.
Mm. Yan, magsisinop ulit tayo. Nako, everyday si Kuya Clark ganito. Hindi niya naubos yung kape niya. Painit niya mamaya. Sinupin natin tong mga naiwan nila. Ayan guys, nahanapan ko din yung kahapon. Kagabi pa namin hinahanap ni Papa. Nasaan nasabi niya yung ano, binili mo. Ayan. Bumili kasi kami doon ng ube pandesal. Ayan. Sarap to guys. Merong cheese sa loob. Ube pandesal. Mm, binili ni Ate Cheng. Tapos, alam niyo ba ito? Mamaya na lang. Ayan, magtitiklop muna ako ng mga gamit guys. Yung mga damit namin dito na. Kahapon pa nakasampay. Dapat kahapon ko pa to nasinop. Kailangan mag-imis-imis ako ngayon ng maaga. Kasi pupunta ako kay Arbab. Wala nang tulugan. Hindi na ako bumalik sa kama guys. Mamaya na lang, half day kasi si Papa. Makakapahinga naman mamaya. Kaya yung gising nila na alas singko, nakigising na rin ako.
Para marami akong matapos sa araw na ito na trabaho. Kawawa naman tong damitan ni Papa, oh. Parang na-stress. <laughs> Good morning, sunshine! Ang ganda ng ano, panahon. Maiiwan ko na ang taglamig, sayang. Hindi bale, dadatnan ko naman sa Pilipinas ang tag-ulan. <laughs> Ganda ng panahon, oh. Hindi siya mainit, hindi malamig, katamtaman lang, aba. Tingnan niyo naman guys, oh, walang gaanong tao. Napakalinis ng kalsada. Ay, so ayan guys, nakalinis na ako. Pahinga muna bago umalis. Ay, pagod ako. Nag-mop kasi ako ngayon guys dahil parang one week na na hindi ako nakapag-mop. Tapos inayos ko lang ng konti yung ano, nag, ano, nag-dusting ako doon sa C R. Ha? Hiningal ako. <laughs> Ayun na nga guys, hindi ako mag-aano ha, hindi ako mag-haul nung pinamili namin ni Ate Cheng. Sa Pilipinas na lang natin i-haul yun. Kasi marami din siya, saka nakakatuwa. <laughs> Alam niyo, nahihiya nga ako na ano eh, na bumili. Nahihiya ako na ano, na pulot ng pulot. Sabi ko kay Cheng, pagkakain namin, kasi kumain muna kami bago kami namili. Pagkakain, sabi ko sa kanya, diretso na lang tayo dun sa may kaldero. Kasi isang kaldero lang naman ang gusto ko. May hinahanap akong isang kaldero saka isang kawali. Eh yun, eh sabi niya sa akin, Mama, sabi niya, magsimula tayo dito sa taas. <laughs> Pababa, ang luwang nun guys, napakaluwang. Gustong gusto ko talagang makunan yun. Kaso mo ang problema, bawal. Sabi nung kabayan kasi sinap, tinanong ko siya. Sabi ko, pwede ba kaming ano, pwede ba akong mag-vlog doon sa loob? Sabi niya, ma'am, bawal po. Hindi po pwede. Eh kung telepono lang sana, medyo may palupalusot. Kaso, pangit naman kapag telepono, telepono lang yung gagamitin ko. Ayun. Tapos, sabi niya, ano na lang po kapag meron po mga Arabic, huwag po ninyong kukuhanan, sabi. Kasi baka magreklamo po sila. Sabi niya, naku, ingat na ingat talaga ako. Kasi guys, gusto kong makunan yung ano ba, yung last na na ano ko, last na na pagpunta ko doon. Ang gaganda kasi ng mga gamit sa I- Ay, ang dilim pala. Ang gaganda kasi guys ng mga gamit sa IKEA, ano? Grabe, talagang <laughs> pangmalakasan. Tapos wala yung kaldero na hinahanap ko. Ay, kabayo.
Eh, sabi ko sa anak ko, wala naman yung kaldero na hinahanap ko. Yun talaga ang gusto ko, sabi ko sa kanya. Natatawa siya sa akin, kumuha ka na lang ng iba, mama, sabi niya. Ewan ko ba guys, kapag ganun na ano, na namimili kami nung anak ko, sabi ko baka mamaya wala nang matira sa pera niya, naaawa ako. Sabi niya, mama, kumuha ka lang. Walang problema. Eh, sabi ko, magkano ba yung budget? Tapos sabi niya, sige lang, kumuha ka lang yung gusto mo kasi last na na ano natin. Last mo na na mag-shopping ito dito sa IKEA, mama, sabi niya. Eh, matatagalan yan pag makukuha kita, sabi niya. Baka two years pa, sabi niya sa akin. Ayun, ang dami namin pinamili. Tapos yung pangarap ko guys, pangarap ko na bilhin, nabili ko na rin sa wakas. Kaya salamat talaga sa anak ko. Thank you, thank you Ate Cheng. So mag-haul na lang tayo sa ano ha, sa Pilipinas kapag uwi ko. Sa totoo lang guys, nakikita ko sa mga anak ko, ayaw nilang ipakita sa akin na nalulungkot sila. So kaya, kagabi, ayun na naman, ayoko umiyak ha. Eh, iyakin lang talaga ako guys. Tapos kagabi, naisip ko, sabi ko, wag ko na lang ano, yung mga natitirang araw ko dito, wag kong sayangin sa puro lungkot na lang. Hmm, kung sila nga nakakayanan nila, ako pa kaya. Kaya, kaya dapat talaga, yung mga huling araw ko talaga dito, masaya na lang kami ng mga anak ko. <laughs> Para sila din, pag alis ko, hindi sila gaanong ganun kalungkot, alam nila. Yung mapanatag din ba yung kalooban nila. So, ayun, ganun lang guys, wag na tayo. <laughs> Ayoko ng ano, baka kasi sawaan kayo, sabihin ninyo, naku, sobrang drama ni Mama Love. So, sabagay, nanay naman tayong lahat guys. Lahat naman tayo dumadaan sa ganyan. Sa nakikita ko yung mga comment ninyo, napakaganda, pinapasalamatan ko. Sobra talaga na-appreciate ko po yung lahat ng mga comment ninyo mula doon sa doon sa sinabi ko na magpo-for good na ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At saka doon po sa mga bago pa lang dito sa aking channel na nakapanood, sabi nila nakaka-relate daw sila. Maraming maraming salamat po dahil sa inyo lumalakas ako, tumitibay. Mm, tumitibay. <laughs> Tumitibay talaga yung dibdib ko. So, ayun. Masaya yung mga anak ko, kaya magpakasaya na lang din tayo. Hindi natin maiiwasan yan guys, na, na masakit talaga ma maiwan yung mga mahal mo sa buhay, magkahiwa-hiwalay kayo. Tas ganito pa ang sitwasyon, siyempre. Pero, yun na nga, huwag tayong magpakalunod sa kalungkutan. Yun ang mahalaga. So, ayan. Yun lang ang konting inarte ng Inang Reyna. <laughs> Napagod lang ano. Ayan. Medyo napahipahinga na ako. Tapos uwi na rin tayo. Ayan, let's go na guys. Daan tayo sa ano, sa tindahan. Bibili ako ng... Wala na kaming sabong panlaba. Tsaka yung ulam namin ngayon. Goodbye house. See you again.
Ayan, mamalengke na naman ako. Mamimiss ko ang lugar na ito, guys. Grabe. <laughs> How are you, kuya?
I'm good po. Kamusta ka?
Mabuti.
Ayos lang.
Ayos lang. Okay na?
See you po. Okay, okay.
<laughs> Ano na? Morning. <laughs> Anong pa natin? Ano kaya ang ulam namin sa araw na ito? Yeah.
When you go?
Ha?
When you go? You will, we miss you a lot, huh?
I'm not coming back. Ah, thank you. I miss you also. <laughs>
And your daughter and son living here, no?
Yeah.
Only you and husband going there.
Yes, yes, yes.
Sometimes you can visit here, no?
Yeah. <laughs>
See you, salamat.
Mm, thank you, kuya.
Salamat.
<laughs> Grabe, hanggang dito sa tindahan, tinan nyo. Mamimiss ka namin, sabi nila. <laughs> Grabe. Kilala nila ako dito, guys. Yung mga naghahatid sa akin. Yung mga nagtitinda dito. Pag nakikita nila ako, ate, kumusta ka? <laughs> Ganon sila. Oops. Ang daming isda ngayon, guys. Naku, kingfish, ang laki, oh. Ang daming isda. Ito yung, ay, Norwegian salmon. Ayan. Lapu-lapu. Red pomfret. Sherry. Tilapia, mura lang tilapia nila, oh. twelve ninety-five. Ulo ng salmon, oh. twelve fifty. Kabubukas lang nila. Maaga pa kasi eh. Tignan natin kung merong sale na sabon. Gusto ko Ariel. Magandang Ariel. Ariel o kaya Tide. Yan, ayun. twenty-two. Hindi ata sale ngayon. Parang twenty, nineteen lang yung bili ko dati. twenty-two ninety-five. two point five kilograms. Sarap ng mga tinapay nila. Good morning, kuya. <laughs> Morning.
Long time no see.
Yeah.
This room changing too much problem.
Mm. <laughs> Yes. How are you? Oh. Mm. Tingin tayo ng ano? Tingin tayo ng karne. Hoy, ang gaganda ng ano nila, oh. Ang gaganda ng bulalo. Grabe. Ang ganda ng cut. Ah. Mga bago.
Hmm. Yes. Hi, good morning. <laughs> Kumusta ka? Ah. <laughs> Give me chicken, kuya. Mm-mm.
Only saw four, no?
Ah, ah, this one? This one, one kilo? I don't like with the... Okay, sige. Check mo nga.
One hundred grams.
How much? More than one kilo?
Plus twenty-three.
Less? twenty-three, okay, kuya.
Forty?
No, don't cut. Kuha tayo nitong ano, corn flour. Alam niyo ba yung nakaraan na binili ko? Inuwi ko na. <laughs> Nilagay ko na sa box. Ito wala nang gagamitin si Kuya Clark, kaya bibili tayo para may maiwan sa kanya. Okay, dito naman tayo sa Philippine product. Ano kaya ang wala sa bahay? Pansit. Wala kaming pansit. So, kuha tayo ng pansit. Kanton. Kuha kaya ako. Sige, kuha ako ng isa. Ito na lang. Ayan. Ito, twenty-two grams. Tapos ito, saan siya? Ay, ito malaki. forty-four grams. Ito, two dirhams. Ito, two sixty-four, sixty-three. Okay, dito tayo sa malaki. Yeah. Ito, saging. Lagi ko nalilimutan ng saging, guys. Tapos pag uwi ko sa bahay, umuorder ako sa tindahan. Tapos ang papangit ng dinideliver sa akin. Yan, kuha tayo ng saging. Yeah, para maganda-ganda yung makain natin ngayon. Meron sila dito saging na saba. Oh, thirteen ninety-five. fourteen dirhams ang kilo. Mahal ano? Chicken drumstick nila. ten dirhams lang. Oh, kulang na isang kilo, di ba? Kaya lang frozen, yun ang nakakatakot kasi hindi mo alam kung ilang taon na yan dyan. Ayan, okay na itong ano, napamili ko. Hmm. Kuya. <laughs> Bye. <laughs> Ayan na. Nakakatuwa sila. Tinatanong nila kung kailan ako ano babalik dyan sa tindahan. Kuya, just put it here, ha?
Yeah.
Wait, I will bring the money. Kulang yung pera ko. Eh, kilala naman nila ako doon, kaya ano. Kaya okay lang. <laughs> Sabi nung manager, it's okay. <laughs> Iabot mo na lang yung pera. Ay, ang babait nila. Grabe. Ay, yan na nga ba eh, sinasabi ko eh. Teka, kuha tayo ng pera. Tapos, guys, kapag ganyan, hinahatid, oo, trabaho nila yan na ihatid ang mga customer. Sana may makapanood sa akin dito na ano, nakabayan. Kahit na konti lang yung ano, yung binitbit nila. Magbibigay kayo ng tip kasi kawawa yung mga ano na yan. Mga nagtatrabaho sa grocery store. Kawawa sila kasi ano, maliit lang ang sahod nila. Kuya? Ah, thank you, kuya. Mm-mm. Take care. Mm-mm. Bye. Mabigat, bes. Isa-isahin natin. Yeah.
Magandang hapon po. Shout out na po tayo.
Balik mo na
Shout out po kay Emmy Aquino, Char Eri, Magdalena Hoplo, Edlin Amado, Cecil Schumann, Miti
Nai-submit na. Bumalik.
Paano siya mabuksan ulit?
Chili, Mel Garcia,
Ganyan.
Elisa Petamors, wow, may maingay, <laughs> Shirley Enriquez,
I don't know, you will
Ano lagay mo na yung ano?
Presi Gatchalian Perillo, Aluring Estena, meron po siyang channel.
Tignan mo yung ano niya.
Pwede po ninyo siyang pasyalan.
Kunin mo yung box niya.
Mona Sembrano, meron din pong channel. Renzo Elis Estenso, si Renzo po, meron siyang ano, meron siyang channel. Renzo Elis Estenso. Hello, Tita Love, I will miss you, sabi niya, nag-comment siya. We will miss you also, Enzo. Edith Natividad, Janine Villaran, Magdalena Hoplo, Ate Buena Pros, Kuli Mostly Roblox, Catherine Mercado, Catherine Gaviola Vlog, Mamshi Reyes, Arlene Lihat, Lita S, Ate Rose Yang, Dennis eighteen, Michelle in Montreal, Felicima Tupig, Renita Sagum, Roselyn Chico, and Georgia.
Yan, basta yan mo.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Nabasa ko po lahat ng mga comment ninyo. Ang gaganda po ng mga comment nyo. So, magkita-kita po ulit tayo bukas, beautiful people. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, i-click lang po ninyo ang bell button at select lang po ninyo ang all para ma-notify po kayo sa bawat video na lalabas mula sa akin. Thank you, beautiful people. We'll see you again tomorrow. I know you love me, but I love you more. Bye!